Kabiyahe, may mga bago sila dito mga grocery items. Gaya nito, marami dito available. May noodles din dito. Tsaka iba't iba pa. So ito yung mga available dito, may marami nakaano ngayon. Yung sa may sabaw, 10. Yung 8 yung tuyo. Ito yan. Ah, ito. Ito yung gila. So, ito yung bilihan ng mga balot dito, tsaka ito, mga chicharon. Ayan o. So, bumili tayo paninda. Yeah. Kung sa palengke magkano?
Mabilis ang bilihan. Okay, anong pang-adobo ito? Ayo, oh, 200 na lang nito, pang-adobo. 200 na lang, sige.
200 na lang.
Okay, pang-adobo, napakasarap.
200, yan kuya.
200 na lang, oh, sige kuya, pang-adobo. Sige, pili kayo.
200 kilo.
Oh. Sige, pili kayo.
Pili kami, kuya. Bili kami kuya.
Ilang kilo?
Yeah, 150.
Ha?
1 kilo.
1 kilo lang.
1 kilo lang. <laughs>
Tatlo, isang kalahati na.
1 kilo lang kuya. Magandang araw sa inyo kabiyahe. Isang mapagpalang araw ngayon. Ngayong araw ng linggo. Nandito ako ngayon kabiyahe sa may kahabaan nitong C6 Road. Pupuntahan natin dito yung bilihan ng mga karne, mga native na karne dito sa may C6 Market. Tara kabiyahe, samahan niyo ako. Pupuntahan natin ngayon. I-update ko lang kayo dito kabiyahe sa mga presyo ng mga native na karne dito sa may C6 Road sa Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Tara kabiyahe.
Kabiyahe, ito na mismo yung location ng C6 Market. Bilihan ng mga native na karne dito sa may Taytay Rizal. Dito ito sa may along C6 Road. At makikita natin ito agad sa gilid lang mismo sila ng kalsada nakapwesto. Dito kabiyahe ay maaga kaming pumunta around 7 AM para makabil tayo ng mga karne na bago pa at sariwa. Dahil pagtanghali wala nang ganong mabibili.
Ito kabiyahe, pupuntahan din natin yung bilihan ng mga grocery items kasi magkakasabay lang to kabiyahe. Papakita ko rin dito sa inyo yung mga bilihan ng mga grocery items na mura. Mura lang. Dito kasi titingnan natin yung mga available ngayon ng mga grocery items na binibenta lang dito sa bandang gawi rito kabiyahe. Dito may mga kainan din. Nandito yung Kampaktik o Eatery. Yan o, kabiyahe. Kabiyahe, may mga bago sila dito mga grocery items. Gaya nito, marami dito available. May noodles din dito. Saka iba't iba pa. So, ito yung mga available dito. May marami nakaano ngayon. May mga snowbear. Yun. Available dito snowbear, noodles. So marami pang iba. Ito, ay doon, oh. May Nissin din. Nissin Whopper. Bill tayo itong noodles. Noodles bill tayo. Noodles magkano kaya to? Ha? 310 to. Tanong mo dito, 310.
No, yung green ko, yung green.
Ha?
Yung green.
Ito, maganda yung green dito kabiyayo. May green sila rito. 310 lang to.
Ano nga yan?
Saan ito? Eh dito marami. 310 lang din to kabiyayo. Ito.
Ano ka mo?
Ah. Tingnan muna ni Madam kung magkano. Mura lang dito yata. <laughs>
Wala ko sa may-ari.
Wala.
Magkano yan?
Hindi, doon yung may-ari. <laughs> Yun yung titinda. Doon ang dami ngayong available dito kabiyahe ng mga grocery items nila. Dito lang to sa may habaan mismo na C6. Yan o, kikita natin bandang gawin yan. C6 na yan. Dito may available silang mga ito. Jumpy, available din. Mantika, meron sila rito available. Mantika.
Ayan, oh.
40, 10.
40. 10 isa?
Oo.
Wala na yung tatlo 10. Ah, yung noodles dito pala, ano, 10 piso na sa biyahe.
Pwede na yun. Magkano sa amin yun? 16.
So, yung medyo mas mura ng konti dito yung noodles.
Kuha ka? Kuha?
Kuha tayo mga, ilan? Mga 10 piraso. So, bili na tayo dito tayo. Ayan, 10. Medyo matagal pa na may expiry nito eh. Kailan expiry nito? Ano pa to? Matagal pa. So dito kami, titingnan nyo kasi yung expiry dito. Matagal pa. Kung medyo malapit na, huwag na kayo bibili.
Marami ka ng ibang place.
Yun lang yung ano ko rito kabiyahe. So kasi ito mga pull out nito eh.
Ito ka na.
Ito, pangkonsumo lang namin talaga to. So, bumili kami rito mga 10 piraso.
Ang babae niya.
Saka yan. Ayan. Ayun.
Mga yung 10 yan.
Ha?
Maganda pa rin yung itsura. Ano eh?
Ilan na? 10 piraso. Bali, 100.
Oo, ilan na nga yan?
Ano, ito. 10 piraso.
Hindi na ako kaya sila nanay.
Oh. Dali mo na doon. Dali mo na doon. 10 piraso.
Wala yung sila nanay.
Sila doon.
Ito pantindi.
Yung ganyan. Magkano daw yan? 50?
40.
40 pa lang ito. Kaya yung ano, yung ganito lang. Yung kanilang stick oh. Sticker whopper, nisin. 50, 40 pesos lang. Oh. So, mga magtitinda dyan, pwede to. Tsaka malayo pa expiry dito. Ayan oh. Ayan oh. So,
Wala yung dalawa.
oh, pang ano lang to, pang benta-benta. Pero yung iba dito, pag hindi na, talagang hindi mo na bibenta. So dito kabiyahe, ay, ito yung mga mura-mura lang dito. Isa?
Ito, pili natin.
Ha? Dalawa lang?
Hindi na yun.
Dalawa lang. So, dalawa lang binili namin.
Hindi na yung
Yung,
okay sa'yo. Ang ba to?
ito, puro maanghang.
Ano kaya magdagdag ka?
Butas. So, tama na.
Ibig sabihin, magkano ka halo kang iba?
Yung,
Hindi maanghang. Okay na yun naman itong gano'ng maanghang.
hindi na maanghang. Ha? Ito, may mga dilata rin. Available. So, ayan, magbabayad na tayo dito. May mga available din pala rito kabayan, mga sabon.
May Listerine din. Yung Listerine. Baygon.
Ano ba
May Baygon din dito. Baygon. Tapos dito kabiyahe, meron silang available dito. Yan yung mga ito, Johnson powder. May Dove din available. Okay. So, yan. Magkano itong goya? 15? 15 itong goya. 15. Dami. Daming goya dito. 15 pesos ang piraso lang. Yan pa tayo dito mga sabon. Ito na ano, naghahanap na mura lang. Yung mga MRT dyan sa biyahe, available dito. So yung mga ganitong items. Dito kasi yung talagang low budget tayo. Kagaya namin, mga low budget. So pinipili din namin yung mga hindi na expert. Dahil ito mga pull out na talaga to. Yan, ano ko lang, disclaimer lang sa mga taga dito, makakapunta na talagang hindi siya talaga iba dito, may mga expert na. Kaya huwag natin bilhin. So pipili na lang tayo ng mga hindi na expert. So yung available pa na pwede pa natin makain. Consumable pa.
Ano pa yung sa mo? Ayan.
Ito na lang. Kano?
107.
70. Pamili na. Oh, yun, 270. Ang dami na kami.
205.
Hindi siya karami, 270. So, yun, nakabili na kami dito.
Kabiyahe, ang sunod na pinuntahan namin dito yung bilihan ng mga itlog kagaya ng balot at mga native na karne. Pati yung itong mga manok na available sa kanila dito sa ngayon. Magtatanong din tayo kabiyahe dito.
So, siguro to, mga ilang kilo to. Umabot to ng mga 5 kilo siguro sa isang ito. Ito yung kay Uyang. Uyang.
Lechon. Dito may mga available na mga chicken calves. Ayan o, chicken calves. Available din dito. Tanong tayo ng per kilo ng manok. Magkano yung kilo ng chicken calves? Ah, 140 na siya. Meron dito available na Pinoy. Pinoy ngayon. May Pinoy sabaw, Pinoy tuyo. Available. Meron dito chicharon, available sila kabiyahe. Magkano ngayon sa Pinoy, te? Yung sa may sabaw, 10. Yung 8 yung tuyo. Ito yun. Ah, ito. Ito yun. Huwag kaya tayo mga ano lang, 10-10. Pinoy tuyo. Pinoy tuyo, te, 10 lang.
Sample pag ba?
Oo. Tapos, balot. Magkano sa balot ngayon?
Dito kabiyahe, nag-inquire din ako ng presyo ng mga balot dito. Yung kanilang available na balot dito kabiyahe ay yung 16 days saka 17 days. Yung 16 days kabiyahe, ito yung mayroon siyang malaki ng bato. Yung 17 days, ito yung may maliit pa na bato. So ang presyo ng kanilang balot dito ay nagkakahalaga ng 12.50 yung isang piraso. At sa Pinoy naman kabiyahe, yung Pinoy nila na tuyo ay 8 pesos lang yan kabiyahe. At yung Pinoy na may sabaw, pareho-pareho lang yung presyo niyan, 8 pesos. So sa mga gustong bumili ng mga balot dito, dito sa may C6 market lang sila matatagpuan. Katabi lang mismo sila ng mga bilihan ng mga karne, ng mga native na karne available. At ito yung bilihan nito ay pangalan nito ay Uyang's Dealer ng mga balot at chicharon. Mayroon silang available dito kabiyahe na lechon at mga manok, gagaya nito mga chicken calves. Dito kabiyahe ay laging bukas itong bilihan ng mga itlog, itong Uyang's na wholesale na binibenta nila dito yung mga itlog, kagaya nitong mga balot at yung chicharon, wholesale din siya. So dito kabiyahe, ang pinakaano natin dito, hindi natin laging malideclare na laging may mga available na balot kasi depende sa stocks at availability ng delivery ng mga balot. Kaya ang iba dito nagpapareserve talaga bago pumunta. Kaya kung kayo kabiyahe, kung nagtitinda kayo ng mga balot, ang mas maganda is lagi kayo magpa-reserve sa kanila para mayroong kayong available na mabibili dito. Yun lang yung pinaka-tips ko dito kabiyahe dahil laging ubusan dito yung kanilang mga tinitindang balot at itlog. Mayroon din silang mga available dito na mga mantika at suka. Lipat naman tayo dito sa bilihan ng mga native na karne.
Bigyan mo naman ng isang kilo dito.
O, bigay mo na kayo po siya. Kulang pa yun. 280. Ang kilo na, 280.
280. 280 yung
Ito isang pata.
baboy. Ang lalaki ng ano, no? Matataba.
Dagdagan mo na ng plato.
Taba, oh.
Okay.
Laki, kapal ng
Ay, boss. 300 din.
Okay, okay. Wala ano.
Ah, mabilis.
Kung sa palengke, magkano?
Ang pilihan. Okay, anong pang-adobo ito?
Ano? Ito, alis tayo.
Ayan, 250 dyan. Ibigay ko lang ng 220. Pang-adobo.
20. 20. 20. 20 sa 180.
Native, baboy.
Yan.
Sige po.
280.
Matataba, ano? Grabe ang taba.
Tayo, oh, 200 na lang nito, pang-adobo. 200 na lang, sige.
200 na lang.
Okay, pang-adobo, napakasarap na pagka...
Ito, lahatan.
200 yan, kuya.
200 na lang, oh, sige kuya, pang-adobo. Sige, pili kayo.
200 kilo.
Oh.
Hindi.
Sige, pili kayo.
Wala lang.
Ilang kilo?
Bili kami, kuya.
Sige, 150.
Ah, isang kilo lang.
1 kilo. 1 kilo lang. <laughs>
Tatlo, isang kalahati na.
1 kilo lang, kuya. Kaya lang, kaya ng budget. <laughs> Wala, ang tataba, ano?
Oh.
Wala pa, wala pa.
Wala na tayo ng
Wala pa.
bayad.
Tropa, ito kaya.
210. Hindi.
Tatlo, tama. 200 na lang pala.
210.
210.
210 na to.
Oh, dagdagan nyo pa. 250 na.
Gawin na natin 250.
200 lang.
Dagdagan na natin 250.
Ha?
200 na kuya.
200 lang, kuya.
O, dagdag mo isa.
Baka kabusin eh.
Oh, ayun, didagdagan ko pa.
O, dagdag na yan. O, 250, sarado.
Oh, ayun, 264. Oh, 250 lang. Oh.
264 yun, dapat eh.
Kaya,
O.
Ah, 250 lang. Oh.
Ah, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Tubo tayo dito.
200.
Bye-bye, bye-bye.
200 po, 200. Kulang pa ba?
200. Pang-adobo to, masarap.
O, ibigay mo lang ako.
Ayun o.
Amin lang yan.
Sabi mo na yung bata.
Ah, lagay mo na doon kay Kuya.
Ano na yan? Pang ano?
Kanina yung 500.
Akin po.
Ayan, ayan.
Ayan, sige.
Gusto mo pa ba?
Okay.
Kuha kita dyan.
Na, malasa rin yan.
Ha?
Oh, madam.
Available din dito kabiyahe yung mga native na manok. So sa mga gusto mag-alaga ng mga ganitong klaseng mga manok, per kilo yung bintahan nila dito kabiyahe. So ang bintahan nila dito kabiyahe ng mga ganitong klaseng mga manok, yung mga native. So sa gusto magparami, 250 pesos per kilo yung bentahan nila dito. Wala na pala yung per peraso.
Yung native na baboy, hindi pa siya per kilo pala. Ay, native na manok.
Sige, sige, sige.
Baboy.
Sibuyas yan, sibuyas.
Meron na. Dito pala ate, per kilo siya, hindi per peraso.
Per kilo po. Ayun po, 180 yung ganyan.
Ano, 180 doon isa.
Meron tayong kulay brown, 300 isa.
Chicken cut. Yung mga chicken cut.
Parang native din po eh, yung mga kulay brown. Mga native na organic.
Yung mga kulay brown. Ano yan? Ano tawag yan?
Yung mga native po na organic.
Ah, yung organic. Per kilo yan. O per isa peraso.
Mga piraso po. Ay, malaki sir. Oh. Parang native po pagkano rin doon.
Yung mga organic na chicken.
Kaso medyo mga organic. Puro babae po lahat.
180 yung ano isa. Ah, 300.
300 po. Ito po 180.
Ay, ito.
Kalabaw sir, kalabaw.
May mga pato rin pala rito. Magkano sa pato?
Ano po?
May mga pato.
May 700 po, may 900.
Ah, depende sa laki.
May 500. Depende po sa laki.
700 sa 900. Ikot-ikot natin yung balat ng nabili niyo. Wow. Tama. Yun, oh, mga
Ito sir, manok itik.
magkano sa item?
230 lang po, malinis na po yan.
230?
Tuka na lang po ang alisin. Tanggal na po lahat ng dumi niya.
Itlog na.
Ang ganyan kalaki.
Yung ano, no, ganyan kalaki yan. Mga ilang kilo yan?
Depende daw.
180.
Limang kilo. Laki, no?
Dito, dito pa tayo mga kambing.
Okay.
Kambing tayo magkano kilo?
480 lang.
480.
Ito, meron pa tayo dito, bagong-bago.
Laki, oh.
Na, ano sila?
Sunod na lang. 480 siya pagkano.
Opo, 480.
Yung kalabaw.
1.8 kilos, sir. Sa inyo, sir?
Magkano kilo po?
230 yan, sir. Pero sige, 50 na lang dalawa. Pag tatlo, sir,
Yeah.
920 lang yan, sir.
Ito sa lechon. Magkano sa lechon, ste?
800. 300 ang nasa box nila.
100.
500 ang ulo. May pata pa doon, oh.
400 nga. Yung ano yan, naka-plastic na. Styro.
Ah. Eh, ano kasi, inawasan kasi yan ng langaw at saka yung
Ay, dito sa ano.
Oo.
alikabok.
Nilalangaw siya.
Oo, nagkabok din.
Sa lugar.
Ito,
Oo, yan, 300.
Malayo po sa apron, mama.
300. Tangina, marami pa rito available yung mga itik.
Kunay itim nga, yung mga
Saka iba nakabalat na rin. Kung gusto niyo yung baboy, mga native, marami rin.
Ano rin to eh. Native yata o ano? Native din na baboy.
Ano din yan? Ito may pangil.
Native din ba ito? Native? 300. Native siya? Wala po.
Sabi natin may pangil. Sabi lang ko. Ha? <laughs>
Sige, inquire lang kasi nakabili lang kasi. 200. Pero grabe taba. <laughs> Salamat po. Kabiyahe, ito yung aking latest video update dito sa bilihan ng mga native na karne dito sa may C6 Market, Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Kabiyahe, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay mag-subscribe na po para lagi kayo ma-notify sa ating mga latest video upload. At sa ating Facebook page, i-follow na rin yung ating Facebook page para kung may mga latest video upload tayo doon ay ma-notify din kayo doon kabiyahe. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta, kabiyahe. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa mga susunod ko na video. Bye-bye!